Ako naman, tuloy pa rin ako sa paghihimay ng talbos ng kalabasa hanggat hindi pa nila binabalik si Tonton. Bali, kanina kasi nung nag-harvest ako ng kalabasa, lumabas si Tonton sa may pintuan at naglalaro siya sa may terrace. Eh, nakita ni Ama, kinuha niya, kaya hinayaan ko lang. Sabi ko, habang nasa kanila yung bata, magagawa ko yung mga dapat kong gawin. So, hindi naubos ni Asher yung pagkain niya, may konting natira at nakikita nyo ako na yung kumakain. <laughs> Taga-ubos ng pagkain ng mga bata, guys. Ganon talaga kapag nanay, dahil sayang naman itapon, kakainin na lang natin since tira, lang, tira naman ng mga anak natin, hindi man marumi, so kakainin na natin kaysa itapon, di ba? So ayan, maya-maya pa habang naghihimay ako dyan, mag-aalas nuwebe na yung oras na to. So sabi ko kay Asher, mag maligo ka na doon, mag-ready-ready na siya para maligo, para mamaya pagdating ng ama niya, ready na siya at ihahatid na lang siya sa school. So sabi niya gusto daw niya manood, sabi ko sige, kasi maaga pa naman kasi at saka katatapos kasi niyang kumain. Kaya sabi ko sige, pahinga-pahinga ka ng konti. So malapit na akong matapos maghimay dito ng talbos ng kalabasa. Medyo napadami yung na-harvest ko, pero marami pa din. Marami pa ding talbos yung kalabasa. At eksakto naman dumating na si Asis. Ayan, at nakita nga niya na may tira sa almusal ni Asher. Ay siya naki, nakisubo-subo din siya. At eksakto din, ibinalik na rin nila si Tonton. Kaya yan, sinubuan ko ng konti pero hindi pa yata siya nagugutom. Konti lang yung kinain niya.
So habang nag-aantay ng oras, tuloy ako sa paghihimay ko ng kalabasa nga na pang-ulam namin. Kalabasa ulit tayo since marami yung talbos niya. Pero this time kasi hahaluan natin siya ng patatas para may pang-ulam hanggang mamayang gabi. Yun ang sabi ni Asis. At yun. So, ayun na nga, natapos na tayo sa ating paghihimay. So, next naman ay tutulungan na natin si Asher. So, nakaligo na siya dyan at ako'y niready ko na rin yung kanyang tubigan. Hinanda ko na yung kanyang baunan. Bali, ang baon niya ngayon ay sandwich na may cheese. Tapos, inanuhan ko lang siya sa may waffle maker. So, sa umaga, ayan, nanay duty, tinutulungan ko din siya na isuot ang kanyang damit para maayos, lalo na yung kanyang socks, kanyang pantalon, yung kanyang belt, at yung I D niya, at saka yung necktie. Hindi niya kasi kayang isuot ang kanyang necktie. So habang busy ako dyan, si Tonton naman ay nakaupo lang dyan sa may pintuan. Hindi naman siya lumalabas, kaya medyo nakakaluwag-luwag tayo ng kilos. At syempre, pinabanguhan ko na rin siya para mabango pagpasok. So, araw-araw naliligo yan si Asher. Sa umaga talaga siya naliligo. First time kong makakita ng lumboy dito sa Nepal, guys. Meron din pala ganito dito, oh. Bigay ni Benny, binigay niya kay Asher. May puno ka. Saan kaya niya ito nakuha? Di ko alam kung may puno sila sa likod bahay. Nandito na si Asher. Pero may lumboy din pala dito. Sa tagal ko dito, ngayon lang ako nakakita ng lumboy. Ah, tagal ko lang din nakakakain nito, guys. Masarap to yung sa may asin. Anuhin mo siya ng asin na ganyan, no? Ang sarap nito. Yan, oh. Sarap. Matamis. Hi, guys. So, araw ng Lunes, hindi ko natapos yung video natin kahapon. Dahil sa sobrang sakit ng ulo ko. Hanggang ngayon, pagising ko kaninang umaga, sobrang sakit ng ulo ko, guys. Parang hindi ako natulog. Napuyat ako kay Tonton kasi palagi siyang nadede, nadede. Yung natatanggal yung dede, iyak siya kaya dedede na naman. Kaya feeling ko hindi ako nakatulog. Ang sakit ng ulo ko. Kaya nga yung morning nap niya, hihiga-higa din muna ako, pipikit-pikit din muna ako habang natutulog siya. Para kahit papaano may pahinga ko yung katawan ko. Wala akong energy, nanghihina ako. Bali si Asis ang naandyan, siya nung naglilinis dyan sa may ano, sala, iniwan ko siya. Sabi ko higa lang ako at yun nga, nakakatulong to kapag ginagawa ko to sa ulo ko. Pinapatunog ko yung buhok ko. Ay hindi, yung anit ko. Kukuha ko ng konting buhok, tapos hihilain ko, tutunog yan. Tuk! Medyo nakakaginhawa minsan sa akin. Madalas kong ginagawa yan lalo kapag yung sobrang sakit na talaga ng ulo ko.
So, ayun guys, happy Monday sa inyong lahat. Bali, ano dito, eleven o'clock. Eksakto morning nap ni Tonton at sasamahan ko muna siya. Higa-higa muna ako. Pahinga ako ng konti at talagang hinang-hina ako. Wala akong energy para maglinis, magtrabaho dito sa loob ng bahay. Higa-higa lang ako saglit. Hi guys, napatulog ko ulit si Tonton. Bali pang second nap niya. Ayaw matanggal yung sakit ng ulo ko, grabe. Nakakadalawang bote na ako ng tubig. Oh. Dalawang tig, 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 ano, dalawang litro yan. Naubos ko na. Kanina pa ako inom ng inom ng tubig kasi nga sakit ng ulo ko. Sakit pa rin ng ulo ko. Hindi ko alam kung ano nang gagawin ko sa ulo. <laughs> Tanggalin. Kasi kapag masakit ang ngipin, tinatanggal ang ngipin, di ba? Ngayon, mas <laughs> tanggalin ko na lang yung ulo ko para wala nang masakit. <laughs> Kung pwede lang tanggalin ang ulo para wala nang masakit na ulo eh. Tatanggalin ko talaga yung ulo ko. Eh, lalo kapag ganitong ano, sakit eh. Ligo ako sa umaga, ligo ako sa gabi. Sa sobrang init. Sabi ko para matanggal din ang sakit ng ulo ko, wala talaga. Naligo ako kagabi, wala din. Walang epekto. Pagising ko kaninang umaga, masakit pa din ang ulo ko eh. Ay, naku. Sakit na ng anit ko kagaganon. Kag <laughs> Kaya ganyan. Ayan o, krrt, sabi niya. Hihit, kuha ka lang ng maliit na yan, tapos hihilain mo siyang ganyan, tutunog. Lalo kapag yung sobrang sakit-sakit, ang lakas din ng tunog. Sakit talaga ng ulo ko. Ay, parating na si Asher. Kaya, ay nako, kailangan ko maging okay-okay kasi nga, kailangan kong turuan ng homework yung isa. Hi guys! So ayan o, nagpadala na sila ng schedule ng exam. Sa Ashad eighteen. So July two. July two ang Asad eighteen. Mag-i-start ang exam nila. At isa't kalahating oras lang sila sa school. Ayan, ten to eleven thirty from grade one to grade five. From grade six to grade ten, one thirty, ay one fifty? one thirty to three thirty. Ayan. So, yan yung schedule ng exam nila. Napaaga yung sa in-expect ko. Kasi akala ko ano pa, July, August pa. Dito pa. Pero dito sila nagpa-exam.
Third week ng month nila. First week ng July. So, kailangan na nating magbayad ng tuition fee ni Asher. At nagpadala na rin sila ng tuition fee, bill ng tuition fee. At kailangan mabayaran hanggang July. Hanggang July one. Asad seventeen daw. Kasi magbibigay sila ng uh, exam admit card. Ayan nakalagay. Exam admit card. Kailangan mabayaran yung mga ano. Kailangan bayaran. So, kumakain pa si Asher kaya hindi pa kami makapag-start. Napaaga. Akala ko last week or first week pa ng month nila. Napaaga yung schedule nila ng exam. Ano yan yan? First terminal examination. First grading exam nila. So, kaya ang tanong ko nga kanina, para saan pala yung acid test, yung A C I D test? Bakit meron din sila nun? Ah, pre-term pala. Oo. Pre-term bago ito. First exam. Meron talaga yan mga school pala. So, ayan, habang nag-aantay ako sa aking ano, tuturuan, padede muna tayo ng isang bata. Adi dede, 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 maghapon, dede, magdamag. Na? <laughs> Dede is life, Tonton. Dede is life, ha? Kakapagod. Sa totoo lang, nakakaramdam ako ng pagod <laughs> magpadede, guys. Parang lahat ng energy ko ay ano, kinakain ni Tonton. Sinisipsip ni Tonton. Mm. Nay, makita nila ah. Haram, haram. Haram, haram, haram. Daryam, daryam, haram. Daryam, daryam, haram. So, hindi ko na patatagalin ang aking video, guys. At magtututor na kami ni Asher. Ayan. At next week, review-review na tayo para sa first quarter exam nila. So, see you again in our next vlog, everyone. Bye and God bless us all. <laughs>